Kumbaga, walang tao or kahit na sino ang lilimita sa kung anong kaya mong gawin. Baka ikaw lang naglilimita sa sarili mo. Mag-isip ka. So, hi Kavox! Welcome back to my YouTube channel and this is your girl, Shiela KaVogera! So, hi guys! Meron tayong importanteng pag-uusapan. Kung isa ka sa mga tao na kulang na kulang sa kumpiyansa sa sarili or tinatawag na self-confidence, eh para sa iyo itong video na ito. Ano ba yung mga dahilan bakit sobrang mahiyain ka? Ano ba yung mga dahilan bakit may mga bagay na hindi mo nagagawa? Ano ba yung nag-hold back sa'yo? Bakit ba sobrang hindi ka umaalis sa comfort zone mo? Bakit ba sa tuwing merong gathering, eh ikaw ay nasa isang tabi, nagbubukbok, at nag-aantay na may lumapit sa iyo, at doon lang kayo makakabuo ng conversation? Ano yung mga dahilan bakit ikaw ay parang takot na takot sa mundo, takot na takot na mahusgahan ng mundo? Ikaw ba yung tipo ng tao na takot na takot na gawin yung mga bagay because ayaw mong may masabi sa yung ibang tao or wala kang confident na gawin yung mga bagay na gusto mong gawin? So, ito lang yung gusto kong sabihin sa iyo. If you are that or if you are a type of person like that, don't be. Why? Kasi nililimitahan mo yung opportunity na dapat meron ka. Maraming dumarating sa yung opportunity pero hindi mo tinatanggap because you are not that confident to take that opportunity. Bakit ka ba walang confidence? Dahil ba ikaw ay madalas mapahiya? Dahil ba ikaw ay laging nakikitaan ng mali? So ano-ano ba yung mga bagay na dapat gawin upang bumuo ng self-confidence sa sarili mo or yung tiwala sa sarili? Well, una, given na sa mundong ginagalawan natin eh, napakaraming mapanghusgang tao. Like, sa 10 tamang ginawa mo, eh halos isa lang na mali na ginawa mo, eh magfo-focus na yung mga taong nasa paligid mo doon na parang hindi na nila napansin lahat ng mga tamang ginawa mo. Halimbawa, sa loob ng school, ikaw ay may mga achievements. Tas, may isang subject na ikaw ay binagsak.
Imbis na matuwa yung parents mo or yung guardian mo or yung nagpapaaral sa'yo because you got high grades to a lot of subjects, pero nalungkot sila because you failed sa isang subject lamang. Diba parang for you, lahat naman ginawa mo. Kumbaga parang imbis na maboost pa yung moral mo at tumaas pa yung confident mo or i-encourage ka or i-motivate ka, eh mas lalo kang nawala ng gana because nakita lang is yung pagkakamali mo. Diba? So kumbaga, sa ganyang sitwasyon, okay lang naman na maging malungkot, madismaya, pero huwag kang magpapalamon sa kalungkutan. Kumbaga, i-grab mo na lang yun as a motivation for you to grow, for you to develop. Kasi not all the time naman eh lahat ng tao eh nasa failure. Doon kasi sa failure na iyon eh pwede tayong matuto doon. Walang tao na naging successful na hindi sila dumaan sa mga pagsubok sa buhay nila. Napakaraming taong sinubukan bago sila maging successful. At walang tao na makakakamit ang tagumpay na iyon nang dumaan sa shortcut. Lahat ng tao ay may pinagdaanan. So, kung ikaw na ngayon, eh, feeling mo, eh, halos wala ka nang nagawang tama, na parang ni ultimo pag-recite, ni ultimo pagsabi ng tamang sagot, eh, hindi mo na magawa because pinangungunahan na ng isip mo na mali ka. Pinangungunahan na ng isip mo na, baka mapahiya ako, baka pagtawanan ako, na baka mali-mali itong pinagsasabi ko at ako'y mapahiya lamang. Kaya mananahimik ka na lang. Imbis na maipakita mo yung galing mo, yung husay mo, eh hindi mo na nagawa because you lose your confidence. Kung ipagpapatuloy mo yung thinking na ganyan, eh, walang mangyayari sa buhay mo. Alam mo, kahit sinong tao ang mag-advise sa iyo, eh, balewala. Kung sa sarili mo mismo, ikaw mismo, kumbaga, dinadown mo mismo yung sarili mo. Paano ba ma-overcome yan? Well, think positively. If you have a positive mind, you will also have a positive life. Kung ang thinking mo eh laging nasa bright side, yung buhay mo eh papunta rin doon. Pero kung isip ka ng isip na puro negative, eh negative din ang mangyayari sa'yo. Pag inisip mo na makakapagtapos ka, makakapagtapos ka. Because you will exert effort to do that. Para makamit yung goal mo. Pero pag may isip mo, babagsak ako, hindi na ako makakapasa, ganto, ganyan. Eh mangyayari talaga yun kasi ang thinking mo, susunod lang naman yung katawan mo dun eh. Diba? So, kung yan, nang yan, lagi ang iisipin mo, eh, walang mangyayari sa buhay mo. But if you are a type of a person that want to change that kind of situation, eh, umpisahan mo na ngayon. Umpisahan mo nang gawin yung mga bagay na hindi mo nagagawa kasi nilalamon ka ng fear, ng anxiety na meron ka.
Face your fear, ika nga, di ba? Ba, takot ka sa heights. O, tumalon ka. Tumalon ka sa mga matataas na lugar. Pero safe. Hindi, joke lang. Pumunta ka sa mga matataas na lugar. Face your fear. Kung takot ka sa ipis, hawakan mo yung ipis. Patay mo yung ipis. Kung takot ka na sabihin yung dapat mong sabihin because of the judgment of the other people, subukan mo. At kung may masabi sila, at kung gusto mo pang ipaglaban yung sarili mo, gawin mo. Kumbaga, walang tao or kahit na sino ang lilimita sa kung anong kaya mong gawin. Baka ikaw lang naglilimita sa sarili mo. Mag-isip ka. So yun guys, masyadong seryoso ang ating usapan. Pero hindi ko makakalimutan ang aking mga kabugeras na nagpa-shoutout. Actually, dapat kagabi pa ito, eh kaso, due to some circumstances, eh ngayon ko na lang siya na-film. Kaya ayun. So, eto. Marami-rami po silang nagpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Janet de la Cruz Tan, kay Majo Quinto, kay Lay Galvez, kay Joshua Pablo, ang Maris ng HUMSS B2, kay Jer Salcedo, hi be, shoutout, kay Angelica Hope, sino pa ba? Wait lang. Kay Jamaica Limbo Maluyo, yan, sa kambal ko. Kay Erica da Divitan Leda, shout out sa iyo from 12 HUMSS B3. Ay, 11 HUMSS B3. Shout out din kay Joshua Lazo. Okay. Kay Ivan Cruz. Ayan. Kay Christine Tasoy, shout out. So, ayun, shout out sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga estudyante ko, sa lahat ng mga supporters ko, sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa aking vlog na kahit bihira na lang ako mag-vlog, eh, every time na nakikita nila ako, eh, lagi nila akong ginigreet, like Shiela KaVogera, hindi na nga Sheila Kaindo yung pangalan ko sa school eh. Shiela KaVogera, it's your girl, ganun-ganun sila. Pero natutuwa ako kasi naaalala nila ako. So, yun lamang po. If you have some suggestions sa content ko, don't forget to comment down below. At huwag niyo din po akong kalimutan i-follow sa aking social media accounts, sa aking Facebook, Instagram. Nagti-TikTok na nga rin pala ako, guys. So, wala lang. Ang saya para mag-TikTok. So, yun lamang po. God bless and bye-bye!